Finally, isiniwalat na ang tunay na dahilan kung bakit naghiwalay sina Jericho Rosales at Kim Jones after nine years ng kanilang magandang relasyon. Matagal nang usap-usapan ang hiwalayan ng mag-asawang Jericho Rosales at Kim Jones. At ngayon nga ay pinatotohanan na ito ng isa sa kanilang mga ninong sa kasal na si Rico Ocampo. Si Rico din ang nagsilbing saksi simula nung magligawan pa lamang hanggang sa nagkahiwalay ang celebrity couple na sina Jericho Rosales at Kim Jones. Mas lalo pang umugong na talagang wala na ang dalawa nang mabanggit pa ito ni Ogie Diaz sa kanilang vlog kasama ang kanyang mga kaibigan sa Showbiz Update. Base sa naging source umano niya, nagkaroon ng araw ng hatian ng mga properties. Sa naging interview naman ng A B S C B N kay Rico Ocampo ay noon pang twenty nineteen umano hiwalay sina Echo at Kim. Ngunit nanatili silang magkaibigan at nagsusuportahan sa kani-kanilang mga proyekto. Ayon kay Rico, nanatiling magkaibigan at talagang humantong na sa kanilang desisyon na mag-separate na sila o maghiwalay ng kani-kanilang mga buhay. At ini-encourage umano ng dalawa ang isa't isa at sinusuportahan ang bawat proyekto nito. Ayon pa sa kanila, the two are filled with gratitude for the memories they've made together and the lessons they've learned. Patungkol naman sa nabanggit na mga proyekto na sinusuportahan ng isa't isa, si Echo umano ang naging producer ng pelikulang isinulat at dinirek ng kanyang ex-wife na si Kim Jones na ipapalabas ngayong twenty twenty-four. Kung hindi nga nagkakamali, ito yung kinunan nila sa Amerika kung saan matagal na malagi ang ex-couple dahil sa pandemya. Suportado rin umano ni Kim ang mga proyekto ng dating asawa tulad ng nalalapit nitong seryeng Cell Block na ipalalabas sa A B S C B N. Nabanggit pang maayos ang paghihiwalay ng dalawa at napag-usapan na rin nila ang hatian sa ari-arian nila bilang mag-asawa. Samantala, kamakailan ay natanong naman si Jericho sa isang event tungkol sa isyong hiwalay na sila ni Kim. Pero hindi niya ito sinagot, bagkus ang lagi niyang sinasabi, "We're happy, we're good, great, fantastic, and amazing." Kaya nalilito rin ang lahat lalo't magkasama pang dumalo sina Echo at Kim noon sa A B S C B N Ball noong twenty twenty-three.
Matatanda ang ikinasal ang dalawa sa Boracay noong Mayo twenty fourteen at nagkakilala sila noong twenty eleven sa pamamagitan ng asawa ni Dominic Ochoa at naging opisyal na magkarelasyon nga noong twenty twelve at na-engage ng twenty thirteen. Sa kasalukuyan ay nananatiling tahimik sina Echo at Kim, kaya naman komento ng ilang netizen, pabayaan na lamang ang pribadong buhay nina Jericho Rosales at Kim Jones kung nais nilang maging pribado tungkol sa kanilang naging hiwalayan at masaya naman sila bilang individual.